Hi guys! Good morning! Mayroon tayong kalabasa dito isang piraso. Mag-slice tayo ngayon para maglawoy para sa paniudto. Uh, ang ulam namin ngayon guys is lawoy sa paniudto. Haluan ko ng kalabasa, tapos gabi, at ubi at malunggay. Yan, slice natin guys. Katatapos ko lang maligo. Yan, kalabasa oh, gwapa kayo, oh, beautiful kayong kalabasa oh. Wow, yan, napakaganda ng ng anong tawag nito, kalabasa. Thank you pala sa nagbigay nito, binigay lang to sa amin. Kaya libre na kami ni Mother. Ito lang yung ihalo ko, tapos ito, sa tabi ko bukas, magigisa ako ng ng kalabasa at saka sayote bukas. Haluan ko ng konting baboy. Okay guys, thank you for watching! Yan guys, mag-utan tag kamunggay. Haluan natin kalabasa. Mayroon tayong gabi at mayroon tayong ubi. At sitaw, tapos luya, sibuyas, bombay. At kukuha ako ng malunggay ngayon para idagdag dito. Yan guys, babalatan natin yung ubi. Yan, para makaluto na tayo ng ulam sa tanghalian. Ang ulam ngayon is lauoy na malunggay na may kalabasa, may sitaw, may ubi at gabi. Ito yung gabi. Hmm. At ito naman yung ubi. Ah. Ubi at gabi, tapos sitaw, kalabasa. Ayan. Mayroon tayong luya at sibuyas. Ayan guys, nag-uros na tag kamunggay, malunggay. Ihalo natin sa ating lauoy. Basta sa probinsya guys, pag walang ulam, ito lang madali-dali, malunggay, lagyan lang ng gabi, ubi, solved na ang ating tanghalian. Dito mayaman sa malunggay, hindi na binibili ang malunggay dito sa amin. Basta may tanim ka. Yung ubi naman, tanim din namin yan. Yung gabi, bigay lang ng kapitbahay. Kaya sa nagbigay ng kalabasa at gabi, thank you so much. Kalibre na kami ng gulay. Ito na yung nilauoy guys. Nilagay ko na yung kalabasa, ubi at saka gabi at uh, tanglad. At ilagay na naman natin yung sibuyas, luya. Sibuyas bombay ito guys na may sibuyas dahon at luya.
Tapos ilagay na rin natin ang sitaw para maluto na. Para pag naluto, okay na to guys, lagay na natin ang malunggay at makakain na tayo ng tanghalian. Yan po ang ulam sa probinsya guys. Kahit gulay lang tapos partneran ng ginamos. Solve na ang aming tanghalian. Guys, tingnan nyo guys, oh, wala pa tong malunggay ha, pero tingnan nyo, napakasarap na. Ito ang healthy na pagkain guys. Ako hindi na ako magkakanin ngayon. Ito lang kasi mayroon ng gabi at kalabasa at ubi. Yan na yung maging kanin ko, tapos konting ginamos. Yan. Yan guys, luto na yung kalabasa at sitaw. Ilagay na natin ang malunggay para makakain na kami ng tanghalian. Ayan guys, dinamihan ko yung malunggay kasi hindi na ako kakain ng kanin. Ito na yung maging kanin ko, yung gulay. Para tuluyan tayong liliit guys. Diet-diet tayo para healthy tayo. Yan guys. Pakuluin lang natin ng husto para maluto yung malunggay. At hainin natin agad para hindi naman malata yung malunggay. Mas maganda kasi yung hindi ma-overcook ang malunggay para hindi po pangit ang lasa. Yan. Kunting kulo na lang ito at maluluto na. Yan. Titikman natin kung tama na ba ang timpla. Mm. Sarap guys. Tama lang sa asin. Okay, luto na ang ating nilaw-oy na malunggay na maraming halo. Napakasarap nito. Ito ang healthy na pagkain guys. Pag sa bukid ka, masipag ka lang maglauoy, buhay na talaga. Itong pinaka-healthy na pagkain dahil wala itong kolesterol, puro gulay ito. Ayan guys, mayroon tayong ginamos or bagoong. Lagyan natin yung ito oh, sibuyas at saka ay sibuyas dahon at saka sibuyas bombay. Ang ihalo ko sa bagoong para mas masarap. Ayan guys, ito yung ginamos or bagoong. Ang halo nito is sibuyas dahon at saka bombay para mas masarap po siya guys. Tapos konting suka na tuba. Wow, napakasarap na. Yan guys, maghain na tayo ng ating nilaoy na malunggay. Napakasarap. Oh, wow! Napakasustansya ng aming pagkain ngayong tanghalian. Napakasarap. Oh, oh, sarap. Guys, ayan na ang nilaoy na malunggay at ginamos. At ang kakain ng rice si Mother. Pero kukuha na rin siguro ako ng konti dahil may ginamos tayo. Kain po tayo ng lunch.
Ayan guys, ang ating nilawoy na malunggay. Napakasarap. Ayan guys, kain tayo. Ito na yung niluto kong lawoy na malunggay na may kalabasa, uh, sitaw, gabi at saka ubi. Nilagyan ko ng tanglad at saka sibuyas dahon, sibuyas bombay at luya. Kaya napakasarap guys, oh. Tapos mayroon tayong ginamos. Yung ginamos guys, nilagyan ko ng sibuyas bombay at dahon para masarap yung lasa. Tapos konting suka na tuba. Mm. Tapos dito, partner natin dito. Mm. Sarap. Kanta, paniap, paniud today. <laughs> Mm. Kahit gulay lang guys at saka ginamos pwede na.